May nag-comment kasi sa ano, sa huling video ko, yung sa Ford Raptor or palagay ko sa Toyota Hilux ata. May nagre-request kung magkano ba magiging excise tax dito sa Nissan Navara. Ayan, nasa loob ako ngayon. At syempre, sila ay nagko-conduct ng event dito sa S M Nova. Uh, ngayon ay Sunday. Unfortunately, kapag in-upload ko tong video na ito, uh, wala na tong event na to. So, ayan, from Friday to Sunday nandito sila. Pero, yun, nakapag-test drive na kasi ako ng Nissan Navara. Ayan, yan, yan siya. Pro four X, four-wheel drive. Pero sige, i-dictate ko sa inyo yung, uh, yung price ngayon. Yung binigay kasi sa akin yung price ngayon, tsaka yung magiging uh, presyo ng may excise tax kasi tentative pa po yan eh. <laughs> In-explain kasi sa akin ni Miss Ria Hermoso na ang mangyayaring ano, price point dito is uh, pinapabenta muna nila yung mga existing na Nissan units ngayon, yung kung ano yung natitira sa planta, tapos yung parating na ano na Nissan units galing sa abroad, yun na yung papatawan na ng excise tax. Kaya may time na ano eh, na baka nakita nyo sa Facebook na hindi pa po muna papatawan ng excise tax. Ibig sabihin yon, uubusin muna yung units na nandito na sa planta. Tapos, ayan, uh, pag naubos yon, papatawan na po ng excise tax yon. Yung bago, yung parating na mga units. So, ayan, didictate ko sa inyo or pwede nyo i-post to. So, dito muna tayo mag-start sa Nissan Navara two point five.
Yan pong pinapakita ko na price list na yan, yan po yung wala pa pong excise tax. Para lang tayo magkaroon ng difference and syempre, lalagay ko na rin yung tentative, yung tentative na magiging possible presyo ng Nissan Navara kapag meron na siyang excise tax. So yan, private message muna kasi sa akin ni Miss Ria ito. So kaya ko muna sinasabing tentative, uh, baka estimated price ito within the excise tax na rin. Pero ilalagay ko na to sa isang maayos na format. Okay? Let's go. Ang unang variant ay ang two point five E L four by two manual transmission. Ang presyo nun ay one million two hundred thirty-five thousand galing sa one million one hundred fifteen thousand pesos. Susunod naman ang Nissan Navara two point five liter V E Calibre manual transmission four by two. Ang presyo nito ay one million five hundred ninety thousand, tapos ang old price is one million three hundred twenty thousand. Pag sa automatic transmission naman, meron itong one million six hundred ninety thousand, tapos old price na is around one million four hundred ten thousand. Nag-enjoy ba kayo sa content na ginagawa ko? Please like, comment, share, and subscribe to my channel kung gusto nyo pa ng ganitong videos for the near future. So let's go back to the content and let's go. Ito naman yung Navara Calibre X four by two automatic, tapos one million nine hundred seventy thousand, tapos ang lumang presyo niya ay one million six hundred thirty thousand. Tapos yung V E manual transmission na four by four, meron na siyang presyong one million seven hundred sixty thousand, tapos yung old price niya sa one million four hundred sixty thousand pesos.
Bago ko muna ipakita sa inyo yung bagong presyo ng both V L automatic at manual transmission and yung Pro four X, which is yun yung top of the line, pakita ko muna sa inyo ang aking ginawang road test doon sa vicinity ng S M Novaliches. Libre po ito, so kaya tinake ko na lang yung opportunity nito. And let's go!
<laughs> Okay ka. Yan, Miss Rhea. Si Miss Rhea Hermoso, the one and only ano, ahente ng Nissan North Ads. Ah. Hindi ko pa masabi ibang brand. Okay, ayan. Sir, sa'yo na ibibigay. Pasensya na po kung pa yung pinaghawak ko. Ayan. Pero safety first lang muna kasi kahit nasa parking lot lang tayo iikot. Ayan, tingnan sa drive. And, ooh. So, hydraulic power steering as of now. So, yan, syempre nasabi ko na siguro yung ano, yung magiging tentative excise tax ng ano, ng Nissan Navara. So, lahat niya ng units, um, perhaps na i-voice over ko na sana ng maayos. Kaya ito, syempre, ano na lang, uh, parang bigay ko na lang kayo ng brief test drive na lang to kasi nagiging kabisado ko na rin to, one hundred eighty horsepower siguro to. Yan, tapos yung parang kala mo gasolina humatak ka, watch this. Oh, di ba? May, may baksak eh. Yan. Tapos yan, ikot lang tayo dito. So may parking lot lang tayo pinapayagan. Huh? <laughs> Sorry. Wala sa isip ko nga pala, diesel nga pala dala ko. But anyways, ayan. Uh, hindi naman siya matagtag, ano, as the goodness and features ng Nissan Navara. Tapos yung ano natin, yung mga blind spots natin, uh, hindi naman siya gaanong ano, visible. Tapos yung dos-dos natin, kanan tayo siya, no?
Yes.
Okay, so yan. Tapos yung hood natin, nakikita at nakikita natin. So, ako sa kanan. Yan, ayos. Tapos kanina, ano, may napakitang camera siya kanina eh. But yeah, ito, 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 yan.
May switch tayo. Kaso more than, pag more than ten sir, namamatay.
Ayun na. So, hindi. Pwede testingin natin sa gitna. <laughs> Ano, ayan. Uh, pwede ko naman i-testing siguro. Hindi yung three sixty camera. Yan. Yan. Tapos, yung ano nito ah, yung ideal ano ng Nissan Navara is wala siyang pindutan sa sport or eco mode kasi yung paa mo na yung sport and eco mode yan basically. Tapos kung pwede mo siyang gustong ano, isalpak mo sa manual ano mode yan, plus and minus. Pero syempre, uh, napansin ko na wala lang tayong paddle shifters. Iba may prefer na gusto mag paddle shifters, iba okay na dun sa ano, sa dito na nasa shift port mismo magkakambyo. Tapos mechanical handbrake, ayan, uh, yung pa rin na ginagamit natin. Tapos yung hill hill assist, ayan, meron pala dito, uh, parang paba, pababa, hill down, parang downhill assist pala. Tapos yung four-wheel drive, yan, naka-two high tayo ngayon. Kasi nandito tayo sa ano eh, sa kalsada, semento rather. Tapos yung interior naman, yung red red, red, red leather, uh, red stitching pala. Bubulol na ako. Tapos may leather padded. <laughs> Tapos may leather padded dito. Yan, malambot na malambot. Tapos si Miss Rhea, ay, ang height ni Miss Rhea ay five foot three ka, di ba?
Five two.
five two? three na lang para ano.
Oo, five three pwede.
<laughs> Yan.
<laughs> Ika-cut ko yun, kahit hindi. Ah, tapos, ayun, hindi five foot three siya, tapos komportable komportable siya. Neat feature rin syempre ng modern pickup trucks ay meron na rin siyang center ano, headrest dun sa likod. Yan. Tapos very very comfortable with these seats. Hopefully, yan, gamit natin dyan.
Yan, magagamit na.
Okay. Stay there. Kasi medyo maiksi. But thanks dito. Oh. Ayos! Diba? Hindi ko pa ano, naiilan niya. Yan. So yun na yung speed limit. Yan, oh. Medyo may hatak ah. Kasi kakanan lang din ulit tayo. Yan lang naman sa ano, vicinity natin. Yan. Tapos, uh, syempre three spoke steering wheel. Tapos may pagka flat bottom yung ano natin, yung sa ilalim. Di pala. <laughs> Tapos kapag ka syempre sa Pro four X, ang ano, pinagkaiba yung emblem ng Nissan ay yung lettering na ay orange. Tapos paligid nun, yung mismong ring, it's itim. Yan. Kaya yun. Kaya syempre yan yung ano natin. Tapos yung side bolsterings natin, nandito dyan, very very felt secured. Then, yan, oops. Ayan, daming tao ngayon sa N S M Nova. And as I upload this video na rin, syempre ano na rin siya. Tapos na po yung event. Yan, kasi Sunday na ako dumating. Yeah. Alam ko medyo maiksi lang ang journey natin. Pero alam ko naman na malakas to. Kasi itong makina na to itself, ito mismo, parang alam ko, ilan ba to? twenty twenty-five. So, it's fifteen years na. So, yan. Eh, kaya tayo. Left, right, or kahit saan.
Opo, pwede sa right, sir, para
Okay, para sa kotse.
mm.
Ah, uh, gangster tayo. Nasa motor tayo, doon tayo dadaan.
<chuckles> Pwede rin naman dun, sir.
<laughs> Alright. Braking feel, syempre, it's on the right spot. And then, uh, mga gusto ko lang din sabihin dito, yung mga side mirror housings natin, yung especially yung salamin, meron tayong blind spot assist tayo doon. Iilaw siya kapag ka may nadedetect siya doon sa, ano, sa mismong blind spot ng sensor noon. Yan, kapag ka magcha-change lane, gaganon ka, hindi mo na kailangan gumanon para ma-alert ka niyan. Mag, ano, biblink at biblink siya. Useful siya sa N L E X or sa N A Expressway dito sa Pilipinas. And, yan. Tapos mayroon pala itong differential lock. Marami pala akong hindi pala nasabi yan. Differential lock para ano, maximize yung ano, yung kapit ng dalawang uh, wheels and tires doon sa likod para makakaahon ka. Pocket lang sana yung pwede mo siyang gamitin. Tapos, yan. Uh, full uh, automatic uh, driver side window. Yan, nandyan siya.
Tapos, ano ba ba dito? Might as well. Ay, ay, ah, nga pala, alam ko may ano to eh. Eh, wireless charging. Hindi ko lang siya madademo ngayon kasi nagamit nga man naman yung, ano, yung cellphone ko for the charging. Eh, yan. Um, oh, yun lang naman. Kailangan natin. Ay, ito, auto dimming rear view mirror. Yan. Pag, ayaw ko makita si Miss Ria. Uh, ay, <laughs> kaaway kami, hindi. Joke lang. Kapag ka may nagha-high rim sa'yo, ayan, mag, magdidim siya na mag-isa. Na, yan, thank you. Alright. Bigyan natin onting gap tong ano. Uh, <laughs> pag two thousand R P M, doon na talaga sumisipa yung ano, na. Ay, dito pa. <laughs> Sorry. Okay. So, ayan. Curious lang ako. Saan nyo pala tinatago yung kotse kapag ka...
Doon po sa front, sir.
Ah, dyan sa front. Okay.
Okay na po i-post ko na, sir.
Ayos.
The next one would be the Nissan Navara na V L na manual transmission na four by four. Meron po siyang two million pesos na ano, tentative price list with excise tax. Tapos ang old price niya is around one million six hundred sixty thousand pesos. Lastly, about sa V L variant, yung automatic naman, yung four by four, dadagdag lang tayo ng two million one hundred thousand pesos. Tapos yung old price niya is around one million seven hundred forty thousand pesos. And last but not the least, ang new Navara two point five liter Pro four X. Ang new price na yan ay two million two hundred thirty thousand pesos. Tapos ang old price niya is around one million eight hundred fifty thousand pesos. At doon na po magtatapos ang aking video tungkol sa pinakamasakit na taas presyo sa mga pickup, ang Nissan Navara. Kung nagugustuhan nyo itong video na ito, ang mga uri na videos na ito, please like, comment, share, and subscribe, guys. I really, really do appreciate it. Uh, thank you very much sa Nissan North EDSA for inviting me dito sa event na ito sa S M Novaliches. Ayun, maraming salamat. And yun, uh, I'll see you soon on the next one. Hopefully, Mitsubishi and Isuzu and Mazda, meron na po silang ano, official excise tax pricing kasi ito na po ang magiging mga magiging ito na po ang magiging content ko for this month of July. Thank you very much. Bye-bye!